Hello mga kababayan. So guys, sasabihin ko lang sa inyo na wag na wag niyong iboboto ang vendorspartylist. Guys, ito yung party list ni Diwata na si Deo Balbuena sa tunay na buhay. Kasi siya yung naghain, na kanilang candidacy, no, nung party list nila. Kasi bali siya yung nagre-represent ng vendorspartylist. Kasi nga siya yung sikat. So kumbaga man, ang habol ng mga kasamahan niya, siya yung mag-represent kasi siya yung may recall ang pangalan niya, Diwata, sa ating mga botante. Pero alam nyo guys, ito palang si Diwata, eh pang 4thnominee. So kumbaga man, manalo man sila ng, kahit sila pa yung pinakamaraming boto na party list, no? Na ang maximum na nakukuhang mauupo sa kongreso ay 3 lang, no? Eh pang-apat siya. So hindi pala siya mauupo kahit kailan. Tapos ito palang 1stnominee nila, eh di ba ang kanilang advokasya ay boses sila ng mga maliliit na mga negosyante. Ito pala ay big time na negosyante. Kasi dun sa programa ni Ted Failon, in-interview to, tapos eh nadiskubre na siya pala ay contractor sa Department of Public Works and Highways, DPWH. So, kumbaga man, hindi naman pala siya pipitsugin na vendor. Big time pala tong 1stnominee nila, no? Na inamin naman niya na siya yung gumastos ng accreditation ng party list nila na halos close to 1,800,000, no? So guys, bali, ito sa tingin ko, si Diwata, although hindi niya kukumpirmahin to, pero sa tingin ko, eh, baka binayaran siya, di ba? Bilang maging representante nitong party list na to. Alam nyo guys, ba't ko nasabing baka binayaran siya? Ano yung maiisip na benefit ni Diwata para siya yung mag-represent nitong party list? Eh, alam naman pala niya sa kaibuturan ng kanyang puso na manalo man to, maging ito man yung pinakamaraming botong party list, eh kahit kailan hindi siya mauupo dito, no? Sa kongreso, maliban na lang kung may namatay dun sa tatlong naunang mga nominees nila, may mag-resign, di ba? So, kumbaga man pala, o kaya may ma-disqualify. So, ano yung motibo ni Diwata para siya ang mag-represent nitong Diwata Party List, di ba? So, kasi nga may recall. Kung hindi siya makikinabang sa pag-upo sa Kongreso, guys, magpakatotoo tayo, baka siya ay binayaran lang, no? Kasi hindi mo ipapagamit ang pangalan mo, guys, kung wala ka namang mahihita, di ba?
Hindi ka papayag na ang maging pangalan o ipahiram mo yung pangalan mo sa isang party list na wala ka naman palang mapapala. So guys, dito makikita natin na hindi bobo si Diwata, kahit paano may alam yan, pinaliwanag naman sa kanya yan. At alam naman niya kay hinatnan niya na hindi siya maupo kailanman. So guys, sa ugali na lang mismo ni Diwata na yung pinaka-latest na nakita ko sa TikTok, no? Yung mga nagpapapicture sa kanya, halos nakatuon lang yung pansin niya sa pag-cellphone, di ba? Eh, hindi man lang siya mag-smile sa camera. Sa attitude pa lang niya, no, huwag niyo nang iboto. Kasi hindi na siya yung dating Diwata na kinagiliwan nyo, kinaawaan nyo. Iba na siya guys, kumbaga man, kinain na siya ng kasikatan niya. Na yung latest kong nakita doon sa TikTok nga, may mga nagpapapicture sa kanya, nakayuko lang siya, nag-aano siya, nag-cellphone. Eh, ano, samantalang nakangiti yung mga tao, no? Kumbaga man eh, yung mga tao eh, ano, kumbaga eh, mga tagahanga niya, no, na gustong magpa-picture kasama siya, di ba? So, ayun na nga guys, yung attitude na lang din ni Diwata, ma-turn off na kayo dyan sa party list na yan. Tapos, itong party list na to, ginagamit lang si Diwata ng mga mapapera, no? Na gustong ano, magkaroon ng power sa politika. Yung mapasok nila, ma-penetrate nila ang politics, no? Makaupo sila sa kongreso kasi may kaakibat yung ano, money and power, no? So, kumbaga man guys, sa simula pa lang, itong kanilang first nominee, tinatanggi pa na, biruin mo siya ang pinaka-general manager ng kumpanya nila. Siya yung pinaka-general manager, no? Tinatanong siya ni Ted Failon kung alam niya na may kontrata sila sa DPWH, eh hindi daw niya maalala. Saan ka ba naman nakakita na ikaw ang general manager, hindi mo alam ang mga transaksyon nyo? So, dito pa lang hindi na siya honest eh. Kasi hindi niya masabi na yes or no. Hindi niya maalala, di ba? Ano, pero alam naman talaga niya yung totoong sagot, di ba? So guys, wag niyo nang pagtiwalaan to, wag na wag niyo iboboto itong ano, Diwata Party List. Kumbaga, a big no-no to, ha? Huwag kayong pauto dun sa word na Diwata. Na nabasa niyo lang yung Diwata, eh, boboto niyo na. Huwag ganun guys, seryosohin niyo yung mga boto nyo, pahalagahan nyo. At kung maaari lang, no, huwag yung porkit sikat. Kahit nga hindi sikat eh, mas matakot kayo sa mga sikat kasi sila yung mga abusado, no, sa kapangyarihan. Bigyan nyo ng tsansa yung mga hindi sikat nang sa gayon, maiba naman yung landscape ng ating politika. So, ayun lang guys, dito na lang ko end. Blessings, blessings everyone. Bye!